Yan ang napapala mo, kakakain ng siomay na pusa. Sabi niya yun sa laban nila ni M Z. Naman, todo niya pang sinigaw. Kahit maging Persian cat ka pa, gagawin ka lang siomay sa Mindanao. Siomay? Baka siopaw! Oo, oo din siya eh. Ang hirap sa'yo, ngayon mo pa na-realize. Pukin ang ina mo. Pare, siopaw. Puro kakatangahan. Boss, ipasok mo to ng uprising, bobo rin sa palaman. Kakaganyan mo, muntik ka nang di makasakay ng eroplano. Paano walang kaano-ano? Hininga ng I D, sumagot si Gago, ako'y paru-paro. Bulbulin ka na, tangina, gusto mo maging paru-paro? Unang lapag neto sa Maynila, inabot ng katakot-takot mga pare. Sumakay ng taxi nung sinisingil, binabayad niya kalapate. Pagpasok sa hotel, na-stress si Arik, Diyos ko Lord. Nasa labi ka pa lang daw, puta, naguhubad ka na ng short. Pagpasok ng kwarto, puta, biglang gininaw si Abnoy. Nagre-request kay Enigma ng kwartong may apoy. Kaya dinala lang, kaya dinala na lang nila plasma to sa club. Kaso puro rin katangahan. Yung babaeng sumasayaw ng hubot-hubad, puta, gustong damitan. Pinag-table ng babae. Si Utol kinabahan. First time niya raw magkaka-chicks na hindi putol yung katawan.